Kinaumagahan nga matapos kami manguha ng buko ay niluto na namin ito sa adobo sa gata na maanghang at nagmamantika. Bago nga namin pakuluan ay hinugasan muna namin dito sa ilog para maalis yung mga dumi at mga tae nila. Kailangan nga talaga muna palabasin ang mga kinain nila para malinis ang laman, pero depende naman sa inyo kung iluto nyo na agad pagkakuha. Medyo marami naman nga ang nakuha naming buko kahapon at ang karamihan nga ay malalaki talaga. Pagkatapos mahugasan ay binuhos ko na yan dito sa kaldero para pakuluan at may isang buko pa nga na humabol at nagdumi pa. Hindi ko na nga dinagdagan ng tubig kasi ang sariling laway nila magpapakulo sa kanila. May inilalabas kasi silang malagkit na parang laway at yun ang dapat nating alisin mamaya kapag naalis na sila sa kanilang shell. Dito nga ulit kami sa ilog maglilinis at para diretso na rin mahugasan. At dahil napakuluan na ito ng 40 minutes ay madali na lang itong maalis sa kanilang shell dahil luto na ang kanilang laman. Sa paglilinis nga nitong buko, ang kailangan alisin ay ang mga natirang kinain at ang kanilang ngipin. At eto nga pala ang itsura ng kanilang ngipin, golden brown, at para maalis mo ito ay kailangan mo lang pisilin ang sa bandang ulo para lumabas. Hindi naman nga ito ang first time na magluluto ako nitong buko kasi kinakain talaga ito dito sa amin sa Sorsogon at paborito nga ito ng mga manginginom. Baliktad nga kasi yung ipinakita ko sa inyong matulis ang buntot ay hindi talaga yung kinakain dito sa amin, pero sa ibang lugar ayun talaga daw ang kinakain nila. Dito kasi sa amin ay hindi naman talaga yung pinapansin kasi napakabaho ng dumi nun, pero sa tingin ko ay malinis naman yun kasi dahon lang naman ang kinakain. Naalis na nga pala namin lahat sa shell at nalinisan na rin ng mabuti, kaya naman naglagay na kami ng tawas saka pipiga-pigain para lumabas ang malagkit na parang laway. Napakadali nga ng tawas makatanggal, pero kung wala kayong tawas ay pwede naman suka o di kaya naman asin. Adobo sa gata nga pala ang luto ko dito kaya medyo maliliit lang ang hiwa, pero depende naman sa inyo kung gaano kalalaki. Masarap nga din pala itong ihawin, i-marinate lang sa toyo na may kalamansi. At kapag prito naman ay budburan mo lang ito ng crispy fry, okay na yan. Bukod sa ihaw at prito ay masarap din itong gawing sisig o di kaya naman bupis. Ikaw, aling luto na ang natikman mo dyan? Para sa akin, ang pinakamasarap na luto dito ay adobo sa gata, lalo na kung maanghang. Nung nagayat na nga pala namin lahat ay may mga natira pa ring malagkit kaya naman kailangan ulit lamasin, pero ngayon ang gagamitin namin ay asin at suka para maalis din ang amoy. Ang amoy nga nito pagkatapos magayat ay parang pinakulo ang karne ng manok at para sa inyong kaalaman ay hindi po ito malansa. Kapag hindi na madulas ay okay na yan, pwede na yan lutuin. Isinalang ko na nga itong kawali at naglagay na ako ng mantika at iginisa ko na itong luya, bawang at sibuyas. Kapag golden brown na, ilagay na natin ang mga ginayat na buko at haluin natin para magsama-sama ang mga sangkap. At naglagay na rin pala ako ng paminta pampabango. At dahil adobo sa gata ang luto natin dito, kaya naman naglagay na ako ng 2 kutsarang toyo at 1 kutsarang suka at haluin lang para magsama-sama ang mga sangkap at hihintay lang natin na matuyo ang sabaw nito. Nang matuyo na nga ay inilagay ko na itong gata na mas lalong magpapasarap dito sa ating buko. Sa part 1 pala ay may mga nag-comment na nakakalason daw ito at ang iba naman ay peste daw ito sa kanila kasi inuubos nito ang kanilang halaman. Pero karamihan naman sa nag-comment ay kinakain daw talaga ito sa kanila at ang iba nga ay namimiss pang magluto at manguha nito. May mga Iba naman na hindi alam na kinakain to at first time makakita ng ganito, pero kahit ako noon hindi rin ako makapaniwala na pwede pala tong kainin. Naglagay nga pala ako ng maraming sili kasi mas masarap ang adobo sa gata kapag maanghang. At para mas lalong kapit na kapit ang sarap, ay papamantikain ko muna ito bago hanguin. Ang ganitong luto nga ay hindi mo talaga tatanggihan at mapapakanin ka talaga. Napakasarap nga nito, sinasabi ko sa'yo, kaya kung hindi mo pa natitikman ay sayang ng pagkabuhay mo, charot. Naluto na nga, kaya naman kain po tayo. Thank you, Lord, sa blessing. Maraming salamat nga po pala sa mga nanood ng part 1 at hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.